Tingnan niyo po ulan, oh, nagkakabaha na po dito sa amin sa Pag-asa. Ito po.
Pero guys, kahit ganyan, meron naman kami dyan to.
Pwede kami gumawa ng bracelet.
Pero ang happy namin kasi meron kami ganito.
Oo, hindi kami maiyakin, oh. Hindi kami OA.
Kamusta na kayo dyan, guys?
Kamusta na kayo, guys? Ang lakas-lakas ng ulan, oh. Parang, ano, parang sino nagsabi na hindi mo kayang baha? Oh, halatang halata sa amin na mukhang baha, oh. Look! Wow! Ang lakas! Hindi nyo kaya naririnig, oh? Kahit isarado pa namin to, tingnan nyo, guys. Maririnig nyo pa rin. O, diba? Naririnig nyo pa rin. Naririnig nyo pa rin kahit nakasarado na to. Lahat ng ano namin nakasarado na, oh. Kahit yung pinto, tsaka to. Tsaka patapos na kami. Kamusta na kayo, guys? Bye-bye!